Hello, good morning. Ayan, what time kaya ngayon? Anong oras kaya ngayon, ha? Limutan kong magtingin ng oras. Ah, seven thirty-one. seven thirty-one, Sunday. Good morning, everybody. Happy Sunday. Happy Sunday sa lahat. Sa mga Team Kuroda, happy Sunday. At sa aking mga, mga supporter ni Maramara, happy Sunday. Ayan. Yan guys, oh, pagising ko sa umaga, kay ganda, kay ganda. Ang hangin, sobra, sobra, sobra. Sobra ang binigay ni Lord. Ayan, di ko alam kung ano ngayon. Anong meron ngayon guys? Surprise. No, mahangin siya. At medyo may makulimlim sa unahan. Ah, hindi ko alam kung uulan. Pero dito sa banda ay mainit, maliwanag man ang langit. Ah, maliwanag ang langit. Dito naman ay napakahangin po. Sobrang hangin po. Tingnan niyo po, oh, sobra-sobra na to. Sobra-sobra na to, Lord. Ano to? Merong bagyo? May bagyo ba to, Lord? Ngayong araw, walang hangin, Lord. Ayan, walang hangin. Pero ngayon, sobra-sobra man to, Lord. Ano to, Lord? May bagyo ba? Ayan. Check ko yung mga halaman ko. Palaki na ng palaki sila, oh. Guys, palaki ng palaki yung mga halaman ko. Wow, sige, maglakihan ba kayo? Para magkapera na kami. Bibinta ko kayo, bibinta. Dapat dagdagan pa to eh. Dagdagan pa to. Ah, yung kangkong, oh. Yung kangkong. Dapat ano pa tong kangkong eh. Marami pa tong itatanim dito, oh. Marami pang itanim ang kangkong. Hindi man ako nagtanim yan. Yung kat-, yung kasama namin dito. Meron pa sana eh. Meron pa sanang itanim dito, oh. Binabad ko. Ayan, ang dami ng tubig. Binabad ko siya kasi para hindi siya ano. Ayan, oh. Dapat tinanim na niya agad para hindi mamatay.
Hindi kasi niya ituloy-tuloy itanim eh. Na-addict na sa ano eh. Sa cellphone. Addict na sa cellphone yung babae. Yan, nakaharvest ako kahapon guys ng okra guys. Kahapon. Ang dami. Kinain ko for my dinner. For my dinner, no rice rice. Ayan. Kasi lupa, laki ng palaki yung tiyan ko. Sobrang laki ng tiyan ko guys. Ayan. So, meron na naman siya bagong tubo. May bago na naman siyang tubo guys. Pero masyado pang ano. Kahapon ang dami ko nakuha. Inubos ko talaga. Ako lang mahilig kumain ng okra dito eh. Yung iba hindi mahilig kumain. Bahala sila sa buhay nila. May mga bagong tubo na naman. Ayan. Ito maliit pa. Ayan. May bagong tubo siya. Sarap ng ano. Yan. Ano ba tong ano na to? Yumuyoko. Yumuyoko! So, yan na nga guys, no? Na-surprise tayo. Pagising ko. Pero narinig ko na ang mga kaluskos ng mga mga ano, ganyan, no? Napakahangin. No? Kaya bumangon na ako. Bumangon na ako. So, ayan. So, ma Sunday na ngayon, maybe uh, malapit na sila kuya para pabalik dito. Yan, nakapaglinis-linis na ng kaunti si Edna. Yan. Nalinisan na niya. Oh. Yan oh. Tapos na yung ano guys, oh. Tapos na yung tindahan guys. Yan oh, tapos na yung tindahan guys, oh. Tindahan yan guys, no? Ang ganda. Ganda niya, oh. Tindahan yan. Parang tayuan pa diyan dito guys, oh. Magtayo na naman dito guys. Dito, ayan. Yung bakante na yan. Tatayuan yan. Tatayuan na naman kasi pinaplanuhan to eh. Ayan, titignan to dito, sinusukat-sukat. So, yung landing pad, hindi na siya safety. Hindi na po siya safety. Yung landing pad. So, be sure na merong maiwan sa bahay lagi. No, mahirap na siya masal- masilisihan. Tsaka yung ano, mga pintuan, wala siyang padlock, no? Wala siyang ma- ano, malagyan ng padlock kung gustong maiiwanan yung bahay. So, delikado. Wow, ang daming bunga yung ano, yung malunggay. Oh, ang daming bunga niya. Sarap kaya yan guys, no? Oh, daming bunga. Sarap ang bunga ng malunggay guys. Gataan guys, gataan. Yan oh.
Dito, lumaki na yung mga dahon dito. Hindi na siya ano guys, ah, yung landing pad hindi na katulad noon na masyadong clean, ah, maliwasay tingnan. Yan. Maliwasay tingnan. O, ngayon, masyado na siyang mahaba ang mga dahon. Ayan. Hinayaan na namin dyan, hinayaan na namin. Dito lang kami magpo-focus. Ano? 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 Ano yan? Eh! Exercise pa! Huwag ka na kumain! Exercise kasi pala. Lumaki kasi yung mga tiyan namin dito. Yung mga tiyan namin. Eh, lalo na ako, malaki ang tiyan ko kasi eh, dito lang ako sa bahay. Pagkatapos kumain, maya-maya umupo doon sa computer. Oh, di lalaki talaga tiyan ko. Eh, sila, panay sila layas. Uh, makapag ano sila, lakad-lakad. Eh ako dito lang ako, kaya lalo pang lumaki ang tiyan ko. Worry ako sa tiyan ko. Yan. So, ayan. Ayan guys, oh, mahaba na yung ano. Hindi na siya ano, yung landing pad namin is hindi na katulad noon na ah, ay mag, mabuha, mak, ano siya ba? Parang maganda tignan kasi ano, ayun oh, mahaba na, mahaba, mahaba na yung mga ano, halaman. Mahaba halaman. Yan yung pandak na aso. Oh, inaasar niya yung pandak oh. Tingnan mo si ano, Ungas oh. Oh. Oh, tingnan mo si Ungas oh. Oh, inaasar niya yung pandak oh. Oh, oh, oh. Oh. Wala. Wala, sige. Mm. Oh. Oh, sige. Ah, bu bully talaga si Ungas, bully. Porkit pandak yung ano niya, inaasar niya. Bully talaga. Yan guys, oh. Mahaba na yung mga halaman, ay yung mga damo, no? Mahaba na siya, ganyan na siya mahaba. Parang walang tao yung landing pad, no? Ah, pa doon, hindi na siya maano. Nakapagod kasi din pag ano, nakakapagod. Nakapagod din mag tanggal mga ganyan. Hmm. Yan, hayaan na yan. Importante, maghanap tayo ng pera. Mag-review. <laughs> Hanap tayo ng pera. Dati, ano talaga ako dyan. Ah, nagdadamo kami ni Edna, kaming dalawa. Eh, wala eh.
Kailangan kong kumita eh. Yan. Hindi na rin nag-ano yung isa. Hindi masyado din naglilinis. Hmm. Hindi na rin siya masyado maglilinis. So, yan. Kung maghanap ko na, maghanap ako ng pera eh. Kailangan ko mag, magdot-dot na magdot-dot. Diba guys? Hmm. So, ganyan talaga. So, magkape tayo mamaya guys. Nag-init pa si Edna ng mainit na tubig. No? Yan oh, ilang araw na to. Itatapon na to. Masarap kasi yan. Yan. Wala na namang asukal. Ang bilis. Ito, ilagay ito doon. Uy, wala na kaming mga ano, bigas. Magkape kami mamaya. So, magbukas muna ako ng ano, sandali. Ayan. Ito yung area ko dito. Ito yung area ko dito, guys. <laughs> So, magbukas ako ng laptop. Ayan, mag-laptop. So, magbukas tayo ng laptop. Ayan, ang ingay itong isa, oh. Parang mas, mas daig pa to sa vlogger tong isa, guys. So, kasama ko dito, mas matindi pa to sa vlogger. Oo. Wala na eh. Maingay, lakas-lakas ng boses. Hmm. Sabi ko, para kayong bingi ng kausap mo. Mga kausap, mga ano pa naman. Mga Indiano, mga Pakistani. Ayan. Ayan. So, yan guys. So, ayan guys, no. Ito yung, ito yung space ko dito. Ayan, ganito ako dito. Dito ako nag, nagpo-focus sa aking pag-YouTube, no? Ayan, dito ako nagpo-focus sa aking pag-YouTube. Ginawa ko lang ito, no? Ginawa ko to. Ayan, no? Uh, ginawa ko yan. Dito, table, table. Wala man table. Itong table na to ay temporary lang to dito. Ito dito, temporary lang to. No, temporary lang yan. Kasi matatanggal yan pag wala na, pag nandito sila Kuya Bal. Pero ito, ginagawa ko to. Yan, tinatali ko para ano. Diba? Parang bumaba na siya. Yan. Temporary lang yan, guys. Diba? Kita niyo, no? Para malaman ninyo yung buhay ni Maramara dito. Salamat guys ha. Thank you. Goodbye. At ayun, sa lahat ng ano dyan, Team Kuroda. Salamat sa pag-support. At sa mga kaibigan ko, thank you so much sa inyong lahat. And God bless you. Bye-bye guys. Bye.
Tulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan, napapainda. Yeah, yeah.